Dalawang specification nito, merong single at saka double. Ano ibig sabihin ng single? Pag single po, ang foil ay nandito lang sa kabilang side. Pero pag double, katulad nito, ibig sabihin magkabilaan itong foil. So finally, dumating na ang insulation foam na in-order ko dito sa TikTok Shop. Ito ay kakabit namin sa may tapat ng aming tindahan at sa pinakatrapal namin sa harapan kasi nasira na yung insulation foam namin. And actually, bakit ako umorder dito sa TikTok Shop? Kasi hindi ko ina-expect na mas mura pala dito. Kasi dito sa amin, ang insulation foam ay umaabot ng 90 pesos isang yarda. Pero dito, less than 60 pesos lang isang metro. At ito, open na natin kung sulit ba ang pag-check out ko dito. Ang size po nito ay 5 mm at ito ang itsura niya. Ayan, 5 mm, ganyan siya kakapal. Dalawang size ito, merong 5 mm at 10 mm. So 5 mm lang yung chineck out ko kasi pag masyadong makapal, medyo mahirap idikit, lalo na doon sa may trapal namin. Tapos may tendency kasi na kapag makapal, mas mabigat, kumbaga matatanggal agad yung dikit. Dalawang specification nito, merong single at saka double. Ano ibig sabihin ng single? Pag single po, ang foil ay nandito lang sa kabilang side. Pero pag double, katulad nito, ibig sabihin magkabilaan itong foil. Ang haba po nitong in-order ko ay 8 meters, 8 metro, kasi para ito sa trapal at doon sa may mismong kisame ng aming tindahan sa harapan. At nag-check out na rin ako nitong double-sided tape kasi para pandikit ko dito sa insulation foam. Tinda na lang kaming double-sided tape, kaya lang kasi kailangan ko ng makapal. Pag manipis kasi ang double-sided tape, lalo na at medyo mabigat yung didikitan, may tendency na lulundo ito. So ito, check natin kung maganda ba itong double-sided tape na to. Ito kasi sa mall, meron din double-sided tape, kaya lang medyo may kamahalan din. So ito siya. Ayan. Ang size ito ay 5 meters. So dalawang aking chinek out para siguradong hindi ako mauubusan ng tape. So ayan siya. So ito ang harapan ng tindahan namin at dito ko ikakabit ang insulation foam at dito sa trapal ng aming tindahan. Kasi pag umaaraw, ayan, katulad niyan, masyadong mainit dito sa harapan ng aming tindahan.
Ito ang trapal ng aming tindahan. Ang ginawa ko muna nung una ay pinunasan ko muna ito ng floor mop. Pagkatapos, ayan, sinukatan ko gamit ang metro.
Pero ang ginawa ko ay nilagay ko na ang insulation para tama ang sukat. Pero dahil mas malapad ang insulation foam, so ang ginawa ko, kinat ko na lang ito into 3 pieces para sakto siya sa lapad ng trapal. At eto, dinikitan ko na gamit ang double-sided tape. At fast forward tayo sa kinabukasan, ito naman ang ginawa ko, sinukatan ko ang insulation foam para naman ito sa kisame ng tindahan sa harapan. At metro ang ginamit ko para mas madali itong guhitan. Pagkatapos hiniwa ko na ito gamit ang cutter. Mas maganda pala ang cutter kaysa gunting kasi mas pulido ito. At nirolyo ko muna ito kasi pagkasarado namin, dun ko pa lang ito ikakabit. At ito yung sobra, mga 4 feet siguro ito. At pagkasarado namin, ito kinabit ko ng insulation foam at ginamitan ko ito ng double-sided tape para dumikit ito sa kisame. At sulit ang pag-check out ko nitong double-sided tape kasi madikit talaga ito at isang rolyo lang ang nagamit ko para dito sa trapal at dito sa kisame.
Ito na po yung insulation foam na kinabit ko dito sa trapal ng tindahan namin. Ayan, sa lona. So nakakatulong siya para mabawasan yung init tuwing sobrang sikat ang araw. At ito naman yung kinabit ko kagabi. Ayan. So, ang gandang tingnan, mas malinis ang tingnan ngayon. Ayun, ang haba niya. Kaya pagka sobrang init, nakakatulong itong insulation foam para hindi masyadong mainit. Yung singaw ng init, hindi papasok dito sa loob ng tindahan namin.
Kaya po sa mga naghahanap po dyan ng insulation foam na matibay na pero mura lang, ito po marerekomenda ko po sa inyo ito. Murang-mura lamang po ito dito kasi dito sa amin sobrang mahal po nitong insulation foam. Pero dito po sa TikTok Shop, mas mura pa po dito at dalawa po ang mapapagpilian yung size. Merong 5 mm at 10 mm. Meron din pong single at double. Kasama na rin po dito ang double-sided tape. Mas mura din po dito. Sa mga gusto pong makamura, eto po, mag-check out lamang po kayo dito sa aking TikTok Shop at i-click ang yellow basket.